Hello?
Tarita.
David?
Kakausapin ko si Mister Solis.
Sir! Si David.
Hello, David.
Nasa akin na ang Diyos.
Sasabihin ko sa iyo kung kailan ko kukunin. Ingatan mo lang muna. Gusto mong makausap si Tarita? Tarita, oh.
David, mag-iingat ka.
Po si Mister Rafael Fernandez ang primary suspect sa pagpatay kay Senator Cepeda. Mababaka sa kanyang mukha ang katatagan ng loob. Kasama niya ang kanyang attorney na si Attorney Martin Olivar. Dumarating na rin po ang star witness na si Brando Del Mar. Kung inyong matatandaan, ay naroon siya mismo sa kwarto ni Senator Cepeda nang ito ay barilin ng suspect.
Ayon dito sa nilagdaan mong pahayag, nakita mo ang bumaril kay Senador Cepeda. Opo. At ayon pa rin dito, sinabi mo na makikilala mo ang killer pag nakita mo siya uli, di ba? Opo. Nakikita mo ba ang lalaking ito? Opo.
Ninenervyos ka ba?
Objection, Your Honor!
Sustain! Maaari bang lapitan mo at kilalanin mo ang lalaking ito at sabihin mo sa korteng ito na siya nga ang pumatay kay Senador Cepeda? Siya ba ang pumatay kay Senador Cepeda?
Sigurado po ako. Hindi po ako maaari magkamali. Hindi siya ang pumatay kay Senator Cepeda.
Narito na po.
Uy! Ooh, dollars! Dollars, ha? Alam mo, mataas ang palitan nito ngayon, ha?
Nakuha mo na ang gusto mo. Ano pa ang hinihintay mo? Pwede ba? Bumaba ka na?
Bababa ako kung kailan ko gusto. Tsaka, ngayon nga lang ako nakasakay ng tsiding, eh. Ang sarap pala nito. Oh, para akong, para akong presidente. Oh, oh.
Team one, positive ang suspect. Alisto kayo dyan. Mercedes-Benz four five six. Team one, sinusundan na namin ang suspect. Papunta na dyan sa kinaroroonan ninyo. Copy?
Kopya, kopya. Handa na kami rito.
Kidnap to! Yung babae lang kailangan namin! Kung ayaw madamay, bumaba! Baba! May nakialam!
Bilisan mo! Bilisan mo! Ano ka ba? Dali!
Miss, jacket ko. Akin na. Paano yan? Wala na ako atraso sa'yo. Quits na tayo. At saka itong pera mo, pambayad mo lang sa akin sa pagkakaligtas ko sa'yo. Bye. Quits na tayo ah.